Marahil ay isa ka rin sa mga nagtataka kung bakit parami ng parami ang mga pinapasok ang pagiging vlogger at gumagawa ng iba't ibang videos sa YouTube. Mula sa mga simpleng tao, marami ng buhay ang binago ng YouTube. Kaya naman, kahit mga artista ay pinipili na rin itong pasukin. Ngayon ay ating pag-usapan ang sampung mga vlogger at YouTuber na may pinakamalaking kinita sa YouTube base sa dami ng total views ng kanilang channel para sa pinaka-latest na buwan ng October two thousand twenty. Pero bago natin simulan, siguraduhin munang mag-subscribe sa ating channel at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago at trending videos na ating pang pag-uusapan. Sa bawat isang milyong views sa YouTube, karaniwang kumikita ang mga YouTuber sa Pilipinas ng humigit kumulang fifty thousand pesos. Maaaring higit pa o maaaring mas mababa, ngunit hindi nalalayo sa average na fifty thousand pesos per million views. Pangsampu sa ating listahan ay ang Jamil. Kung sa Philippine showbiz ay inaabangan ang mga love team ng KathNiel, LizQuen, Jadine at AlDub, sa YouTube ay tinututukan naman ng mga netizen ang real-life couple na Jamil. Si Jason Manabat at Camille Trinidad ay nagsimulang magkakilala ng dahil sa Facebook hanggang sa napagdesisyon ng magsama ng dalawa at gumawa ng iba't ibang video sa YouTube. Kadalasang ina-upload ng dalawa ay ang kanilang prank versus prank videos at mga vlogs tungkol sa kanilang relasyon. Dahil sa kasikatan at dami ng kinita ng dalawa, nakapagpatayo na ito ng sariling bahay na tinawag nilang Jamansion. Nagsimulang mag-YouTube ang Jamil noong December two thousand sixteen at umabot na sa five hundred sixty-one ang mga videos na na-upload nito. Sa ngayon ay mayroon itong eleven point three million subscriber at ang channel ng Jamil ay may kabuoang views na one point three billion. Na kung i-convert natin sa earnings nito, ang Jamil ay kumita na ng humigit kumulang sixty-five million pesos. Base naman sa huling buwan ng total monthly views nito, ang Jamil ay may twenty million views na may estimated earnings na one million pesos. Niana Guerrero. Ang fourteen years old dancer at vlogger na si Niana ay unang nakilala dahil sa pagsama nito sa mga dance cover ng kanyang kuya na si Ranz Kyle. Dahil sa kinagiliwan ng marami, gumawa na rin ito ng sariling YouTube channel na ngayon ay nagmamay-ari na ng Diamond Play Button. Ang Diamond Play Button ay ibinibigay ng YouTube sa mga content creator na nakaka-reach ng ten million na subscriber. Iilang YouTube channel pa lamang sa Pilipinas ang nakaabot sa ganitong status. Bukod sa mga Pilipino, maraming mga taga-ibang bansa ang mga sumusubaybay sa magkakapatid na sila Niana, Ranz Kyle at ang bunso nila na si Natalia. Kaya naman mabilis ang pag-akyat ng kanilang mga subscribers. Si Niana ay nagsimula sa YouTube noong April two thousand thirteen at umabot na sa two hundred forty-seven ang mga videos na na-upload nito. Mayroon na itong twelve point two million subscriber at may total views sa kanyang channel na nine hundred seven million. Nitong nakaraang buwan ay umabot sa twenty-one point seven million ang views nito na may estimated earnings na one point one million pesos.
Alex Gonzaga. Ang aktres at vlogger na si Alex Gonzaga ay nagsimula muna sa pag-aartista bago pasukin ang mundo ng vlogging sa YouTube. Isa ito sa mga pinakaunang artista na pinasok ang pagbablog at isa sa mga vlogger na may pinakamaraming collaboration na ginawa kasama ang iba't ibang mga sikat na vlogger sa Pilipinas. Dahil sa mga nakakatawang videos, collaboration at mga prank, patuloy ang pagdami ng mga sumusubaybay dito. Nagsimula itong mag-YouTube noong July two thousand seventeen at nakapag-upload na ng one hundred fifty-seven videos. Umabot na rin sa eight point nine million ang subscriber nito at may total views sa kanyang channel na seven hundred seventeen million. Nitong nakaraang buwan ay umabot sa twenty-two point five million ang views nito na may estimated earnings na one point two million pesos. Ranz Kyle. Si Ranz Kyle ay unang nakilala bilang miyembro ng dance group na Chicser. Minsan na rin itong napasama sa mga cast ng iba't ibang T V series at pelikula. Noong una ay kasama nito ang kanyang mga kagrupo sa pagsasayaw sa mga ina-upload na video sa YouTube. Hanggang sa noong two thousand fifteen ay nakasama na niya ang kanyang kapatid na si Niana. At dito na nagsimula ang pag-usbong ng karir ng dalawa sa YouTube. Maging mga taga-ibang bansa ay napahanga sa magkapatid dahilan upang lumobo ng mabilis ang kanilang mga subscriber. Si Ranz Kyle ang kauna-unahang YouTuber sa Pilipinas na nagkaroon ng Diamond Play Button matapos makareach ng ten million subscriber noong January two thousand twenty. Nagsimula itong mag-YouTube noong April two thousand eight at ngayon ay mayroon ng three hundred fifty-four videos. Umabot na sa thirteen point one million ang subscriber nito at may total views sa kanyang channel na one point two billion. Nitong nakaraang buwan ay umabot sa twenty-four point seven million ang views nito na may estimated earnings na one point three million pesos. Cong T V. Si Lincoln Velasquez na mas kilala bilang si Cong ay nagsimula lamang sa paggawa ng mga nakakatawang video at mga parody na hindi niya inakala na babago sa kanyang buhay. Kinaaliwan ng marami dahil sa pagiging simple at nakakatuwang personalidad nito. Dahil kay Cong ay nabuo ang Team Payaman na grupo ng mga gamers at vloggers na magkakasamang nakatira sa tinatawag nilang Payamansyon. Kasama na dito ang kanyang kasintahan na si Viy Cortez na may subscriber na umabot na sa mahigit four million. Taong two thousand eight pa nagsimula sa pag-YouTube si Cong at umabot na sa three hundred forty-five ang videos na na-upload nito. Mayroon na itong seven million subscriber at may total views sa kanyang channel na six hundred thirty-two million. Noong nakaraang buwan ay umabot sa thirty-two point two million ang views nito na may estimated earnings na one point six one million pesos. Toni Fowler. Sa kabila ng mga kontrobersiya na dating kinaharap nito, nakagawa pa rin nito ng sariling pangalan sa social media at ngayon ay isa sa mga fastest rising vlogger sa Pilipinas. November two thousand nineteen, noong ipinakita nito sa kanyang YouTube video ang unang sahod nito sa pagbablog na umabot ng halos isang milyong piso. Noong mga panahon na yon ay nagsisimula pa lamang ito sa pagbablog at ang subscriber nito ay nasa nine hundred thousand pa lamang. Ngayon ay nakalipat na sa mas malaking bahay si Toni kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan na tinatawag na Toro Family. Bagamat kailan lang ito nagsimula sa pag-monetize ng channel, ang YouTube channel nito ay ginawa pa noong February two thousand fifteen. Mayroon na itong two hundred thirty-six videos at may four million subscribers. Umabot na sa three hundred eighty-five million ang total views sa kanyang channel at noong nakaraang buwan ay nagkaroon ito ng thirty-five million views na may estimated earnings na one point seven five million pesos. Chooks T V. Ang gaming streamer na si Edgar Dumali o mas kilala bilang si Chooks T V ay nakilala dahil sa mga nakakatuwang komentaryo nito sa kanyang livestream sa paglalaro ng Mobile Legends. Mula sa pagiging simpleng gamer at probinsyano mula sa South Cotabato, hindi inakala ni Chooks T V na magbabago ang buhay nito nang dahil sa paglalaro ng Mobile Legends at pag-upload nito ng mga videos sa YouTube. Hunyo nitong taon noong ipinakita ni Chooks T V ang kanyang bagong bahay na ipinatayo mula sa katas ng pag-YouTube. August two thousand seventeen noong nagsimula itong mag-YouTube at nakapag-upload na ng four hundred seventeen na videos. Umabot na sa four point eight million ang subscriber nito at nagkaroon na ng total views sa kanyang channel na six hundred twenty-eight million. Nitong nakaraang buwan ay nagkaroon ito ng thirty-five point six million views na may estimated earnings na one point eight million pesos. Ivana Alawi. Ang half Filipino, half Moroccan actress na si Ivana Alawi ay unang nakilala matapos mapabilang sa iba't ibang palabas sa telebisyon tulad ng Araw-Gabi, Sino ang May Sala at Ang Probinsyano. Bagamat bago pa lamang sa pagbablog, mabilis na umangat ang karir nito sa YouTube dahil sa angking ganda at kaseksihan na hinangaan ng marami. Hinangaan din ang pagiging mabuting anak at kapatid nito na siyang tumatayong breadwinner ng kanilang pamilya. Karaniwang makikita sa mga YouTube videos nito ang iba't ibang mga challenges at mga pranks kasama ang kanyang pamilya. June two thousand eighteen noong nagsimula itong gumawa ng YouTube at ang videos nito ay nasa seventy pa lamang. Bagamat konti pa lamang ang mga ina-upload nito, umabot na sa five hundred twenty-four million ang total views sa kanyang channel. Malapit na ring umabot sa ten million ang subscriber nito na ngayon ay nasa nine point seven five million na. Noong nakaraang buwan ay umabot sa forty-five million ang views nito na may estimated earnings na two point three million pesos. Zeinab Harake. Ang half Lebanese, half Filipino vlogger na si Zeinab Harake ay isa rin sa mga pinaka-successful na vlogger sa Pilipinas. Una itong nakilala bilang contestant ng G M A T V program na Wowowin at dating girlfriend ng ex-battalion member at rapper na si Skusta Clee. Iba't ibang challenges, pranks at collaboration ang mga makikita sa kanyang mga videos. Dahil sa angking ganda at nakakatuwang personalidad, mabilis dumami ang mga sumusubaybay dito. At maging ang kapatid nito ay mayroon na ring sariling YouTube channel na mayroon ng mahigit isang milyong subscriber. October two thousand seventeen noong nagsimula itong gumawa ng YouTube at ngayon ay mayroon ng one hundred sixty videos. Umabot na sa seven point eight million ang subscriber nito at may total views sa kanyang channel na four hundred fifty million. Nitong nakaraang buwan ay nagkaroon ito ng views na fifty point two million na may estimated earnings na two point five million pesos.
At ang nanguna sa ating listahan ay ang broadcaster na si Raffy Tulfo. Bagamat ipinapalabas sa telebisyon at may programa sa radyo, marami pa ring mga netizens ang nag-aabang sa mga videos ng Raffy Tulfo in Action. Iba't ibang mga istorya at mga reklamo ang mabilis na nagba-viral tuwing ina-upload ito sa channel ni Raffy Tulfo. Ang Raffy Tulfo in Action ang pangatlo sa may pinakamaraming subscriber sa YouTube sa Pilipinas, sunod sa mga giant network na A B S C B N at G M A Network. April two thousand sixteen noong nagsimula sa YouTube ang Raffy Tulfo in Action at ngayon ay umabot na sa mahigit five thousand ang videos na na-upload nito. Umabot na sa sixteen point eight million ang mga subscriber nito at araw-araw ay nadadagdagan nito ng mahigit one hundred thousand subscribers. Ang total views ng channel ng Raffy Tulfo in Action ay umabot na sa seven point seven billion views. Noong nakaraang buwan naman ay nakapagtala ito ng four hundred sixty-five million views na may estimated earnings na twenty-three point three million pesos. Ang mga nabanggit na kita ay base lamang sa kalkulasyon ng karaniwang kinikita ng mga YouTuber sa bansa. Maaaring mas mababa o higit pa ang aktwal na kita ng mga ito mula sa YouTube. Sa ating susunod na video, pag-usapan naman natin kung bakit hindi pare-pareho ang kinikita ng mga vlogger at mga YouTubers at kung paano nga ba kumikita sa YouTube. Baka isa ka na pala sa mga susunod na big star sa mundo ng YouTube tulad ng mga hinahangaan mo. Sino nga palang vlogger o YouTuber ang hinahangaan mo? I-comment mo naman sa ating comment section. I-like mo na rin ang ating video at mag-subscribe sa ating channel para updated ka sa mga bago at trending videos na ating pangpag-uusapan. Maraming salamat!